Ngayon, mas pinadali, mas pinabilis at pwede nang no contact ang processing ng inyong business permit sa Quezon City. Mula submission to tax assessment, payment at release. Mag-login lang sa Q C e-Services at hanapin ang Business One Stop Shop.
Para makapag-renew ng inyong business permit, kailangang updated ang inyong business tax payment. Hanapin at i-click ang Pay Business Tax. Ihanda at ipasa ang mga sumusunod na requirements. Audited Financial Statements o A F S ng nakalipas na dalawang taon. Halimbawa, para sa twenty twenty-five business, kailangan ang twenty twenty-three at twenty twenty-four A F S, V A T returns ng nakalipas na taon at notarized monthly gross sales ng nakalipas na taon. twenty twenty-four V A T returns, income tax returns, percentage tax returns. twenty twenty-four notarized monthly gross sales. Hintayin sa inyong email ang tax assessment bill mula sa City Treasurer's Office. Maaari kayong magbayad ng inyong business tax sa Q C Pay Easy, ang online payment portal ng Quezon City Government, o di kaya'y pumunta sa City Treasurer's Office sa Q C Hall, District Action Offices, o kaya naman sa mga Q C Business Centers sa iba't ibang malls. Kapag updated na ang iyong business tax payment, pwede na kayo mag-apply ng renewal ng inyong permit sa pamamagitan ng hanapin ang Business One Stop Shop o Boss Services. I-click ang Boss. Hanapin ang Apply for Mayor's Permit Service. I-click ang Submit Application. Hanapin ang Submit Application Online Service. I-click ang Submit Application. Piliin ang Renewal at i-click ang Proceed. I-fill out ang inyong Mayor's Permit Number at Official Receipt Number para sa taong kasalukuyan at i-click ang Next. Kapag nahanap na ang inyong tamang business information, i-click ang Proceed. I-check ang inyong online Unified Business Application Form kung ito ay tama o mayroong mga pagbabago. Hintayin ang e-copy ng inyong bagong business permit sa inyong email. Maaari ring makita ito sa Q C e-Services Portal. Ang original copy ay libreng ide-deliver sa inyong business address.
Congratulations! Renewed na ang inyong business permit. Mas pinaganda at isinaayos din natin ang Business One Stop Shop o BOSS Facility. Upgraded na ang mga kagamitan at may libreng kape pa para sa lahat ng mga kliyente at Q C Biz Owners. Tandaan, bukas ang BOSS mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Para sa dagdag na katanungan o iba pang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa Q C B P L D. Tumawag sa eight nine eight eight, four two four two, local number eight one seven four o eight two eight two. Mag-email sa b p l d at quezon city dot gov dot p h o di kaya'y mag-log in sa q c e services dot quezon city dot gov dot p h. Para sa mga updates at announcements, i-follow ang Q C B P L D online. Sa Q C, mahalaga ang oras, karanasan, at kapakanan ng bawat Q-citizen. Kaya mas pinadali at mas pinabilis ang proseso, online man o dito sa ating upgraded BOSS. Dito sa Q C, doing business is always easy.